Welcome to the city of Tayabas, Mayohan Festival. Halika, makisaya, Mayohan na.
Sumayaw sa tunog pumarada, itanghal balisko sa kalsada. San Isidro Labrador ang iyaw. Ako'y pagitna kaparuasan. Taon-taon pinapapalitan, buwanay puno ng musika. Galaw, magbalik tanaw, manood ng karera ng kalabaw. Buti nilupak, makipina. Ngalan sa ay
Okay po. Okay, sa atin pong mga naging kalahok.
Huminto, Kenneth. Ba't huminto? Ah, ubos na ba? Ay, nagpe-premyo na. Nagpa-price na. Nahuli na, salamat. Tapos na ba ang takbuhan?
Natanggal na yung ano, tayo. Hindi mo na rin sa Lucban niya na, hindi sila palaban.
Tapos na pala. Ay, mga magkakabayo naman, oh. Kahapon po ba kayo dumayo ng Lucban? Hindi. Hindi na ako natuloy ay.
Tayo mapanood sa
<laughs>
Silipin mo daw yung kanya. Iyo.
Pagaraan. Magdadali pa pala.
Mayohan sa Tayabas Festival 2025 will not be possible without our co-presenters.
Nahuli ka, idol, na pagbibideo ay.
Oo nga. Kuya, ba't hindi nalagay mo? Ba't hindi pinapatakbo?
Alin?
Ano?
Ngalos nga.
Hindi pinapalagay mo?
Ay, Paula! Hey! Alam niya ba nga, tinuturo yung buntot ng kanya eh.
Ngalos na kalase, ano?
Galing kay Dolores yun eh. Nahuli ka, kabistren na eh.
Pa ng inyong pong mga score.
Nakadami, kuya.
Sa atin pong mga kalahok ay may
Nasaan na? Ba't nawala na stick mo? Tapon na na ba yun?
Wala na. At maaari po lamang ay lumapit po kayo sa amin pong assigned person dito po sa booth para po makuha ang inyong pagkain.
Yeah.
Ayan, muli po ay pasalamat sa atin para po sa Una po itong Mayohan 2025. Ngayon din po ay ang mga tanggapan na naging abala.
Sakay po sasakay.
Tanggapan ng CPDRMO Office, tanggapan ng City Traffic and Management Office, tanggapan po ng CITRO,
Hindi. Aba, baka tumakbo. Oh.
Hindi yan.
at ang tanggapan po ng GSO para po sa sound system.
Ha. Ngalos na, ano.
At ang muli ang amin pong tanggapan sa pangunguna ng aming punong agrikultor, Ginoong Romel Abuyan, ang City Agriculture Office.
Patakbo. Yari na. Final na. Ari po yung mga kalahok. Napadigma na, kuya, ano? Napadigma. Nakarami po naman.
Parang marami-rami din.
Ilan po ba ang kasali ngayon? Ilan?
Ha?
Ilan ang kasali?
Parang 21 yata kami.
Ari po ang pinilaban mo ngayon.
Oo.
Magkano ang halaga na rin?
Naabot ng 40 yan.
40. Inahin po ano?
Na galing Candelaria.
Galing Candelaria, ay marunong po sa gamit.
Ah, Tao.
Marunong sa gamit.
Ay, oo.
Abay, ayos ano. Tadi po naman ako. Nahuli na ako ay.
Ay, kaya eh.
<laughs> Ari po yung mga napadigma ng Wigo de Anillo, tayo po medyo nalit na eh. Yeah. Gara ng mukha na rin ito. Kulay pink ang kuko. Na ito. Ang mga hiniti po na rin nasa na. Ay, na ito na. Oh. Ari po ang mga napadigma. Nagkakadalihan na ano.
Shout out, kabis friend.
Yan.
Ari oh, si Asbag ng Tayabas oh.
Shout out. Asbag ng Tayabas pala.
Ayan, kinukuha na ng video. Ayan, kinukuha na ng video.
Quality. Ka Jerry, napalaban na. Nasaan na yung kabayo mo?
Nato, hindi ko may paglalapit kung yan hindi ko.
Bakit nagpipipilyo?
Oo, ay basta't kapi mga kabayo.
Si, ha? May naghiniti. Ilang taon na po yung ganda rin kagandang lalaki? Ha? Ay, ayaw naman itong pala eh.
Si 70 pang mahigit.
Aba, ay pala talagang hindi natin naabot eh, ano?
Ewan kung abutin ninyo.
<laughs> Oo.
Di pa sure.
Ilan taon na po kayo?
71.
71.
Malakas pa.
Sakay pa rin.
Ay, nasa ba kaya ang mas, ikaw po ba mas, ano dito?
Wari ko.
Aba, ay talagang idol ka namin ay, bagay ka na, ano? <laughs>
Sabihin mo kay DJ.
71 years old, magkakabayo.
Oh.
Ako 71 ah.
Ay, dapat nga, dapat ay doble ang ano. <laughs> Doble ang price.
Kaya lang parang nahihina na magsushoot eh.
<laughs>
Sabi ko sabihin kay DJ. Bago lang.
Ay, nung nakaraan, sino ang nanalo? Ibig sabihin ay ikaw uli, ikaw.
Dini, oh. Ala, walang iba ha. Ayaw ko lang.
Ay, magkano po ba ang price pag una? Kagaya nung nakaraan, magkano ang price?
Ay, lahat-lahat na nakuha ko yung po ko 10 yata.
Aba, di ayos na rin, ano? Ay, ano mga premyo pang iba?
Ha?
May mga tropeyo ba? Wala.
Di makakapunta ka naman sa Kalumpang.
Basta record lang, basta record.
Sabi?
<laughs>
Ay, nung nga eh, doon sa ano ba yun?
Nakakapunta ka naman sa Kalumpang. Doon na.
Hindi ko napuntahan.
Hindi ka punta.
Laki ng kabayo ni Kuya, oh.
May mga anak yung sinakyan ko.
Ay, ito ba yung bago na, bago lang.
Ari din po ba?
Kala ko yun yung ano, nung natali dun sa may
Ay,
Ari din po ba inilaban mo nung nakaraan? Ito din.
puti.
Ay, ari po yung ilang taon na rin ganun kalaki? Ilang taon na?
Para yung mga anim.
Anim. Nakapag-anak na po ba yan? Hindi pa.
Yung ba bagong kuha mo?
Nakapanganak na daw.
Bagong kuha mo.
Hindi.
Akala ko yan yung sinakyan nung ticket nung...
Certificate ng pagkilala, gift certificate from the Cafe 62, and 2,000 pesos.
Ay po, 1, 2. Ay, 1, 2.
Oh, okay na po.
Best in costume. 2,000. Oo.
Ayan, maraming maraming salamat po, contestant number 1.
Number 1.
At para naman po sa ating pong nanguna, para sa ating pong Juego de Anillo,
Dini, congrats! Teka, kakamay. Ay, walang dyan. Yan.
ito po ay tatanggap. Okay po, at sa lahat po ng ating pong mga nakilahok, para po sa ating pong consolation amounting to
Pangilan, kuya daw?
Place na yan.
First place.
Place yan.
2,000 pesos.
Oo. Si Kuya Manolo.
Pumunta na po dito sa unahan, contestant number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 22, 23, and 25.
Ano, nadali na naman. Nasungkit na naman, yari na naman. Abay, congrats po. Ari po, si Kuya, ano nga pangalan ni Kuya ng channel niyo? Yan, si Talongs TV, oh. Nagkasama kami, oh. Talaga pong pinapanood lang natin lagi, oh. Ngayon, personal na.
Kayo po ay tatanggap po ng sertipiko ng paglahok.
Ari yung mga kasali lang. Grand prize 1,000.
Okay, para po dun sa cash prize, ay itetext na lang po kayo ni Ginoong Domingo Saavedra Jr. para po sa pag-claim ng inyo pong, po, itetext na lang po kayo ating pong mga naging hurado.
Ari po yung mga sumali, oh.
Punong-puno ng kulay kahit saan ka man magpunta. Parili na, ganun saya. Parili na, mayuhan na. Parili na, ganun saya. Welcome to the city of Tayabas, Tumayo ang festival. Parili ka, makisaya, mayohan na.
Saya, lumundok makisaya. Sumayaw sa tunog pumarada. Itanghal balisco sa kalsada. San Isidro Labrador, ang ilaw. Ako'y pagitna, kaparuasan. Tao-tao, pinapapalitan. Buwana'y puno ng musika. Galaw, magbalik tanaw. Manood ng karera ng kalabaw. Buti nilupak, yung makipinain. Ngalan sa ay
Okay po. Okay, sa atin pong mga naging kalahok.
Buhay of Belfast Restaurant. Super Angel Mickey 25 will not be
Ari po na may ikakarga na yung kabayo po. At para makapahinga na sa takbuhan.
Your sanctuary in Tayabas
Yan, uwi na po. Ay, abante ba kuya? Abante! Ng kaunti!
Green Light, home of coconut products. TLT.
Ano na ba ito? Sabay-sabay na tayo.
San Miguel Brewing Corporation.
Helmet mo! Pare.
Oh!
Puro na. Duman pa sa bakal. Papasama. Hey! Hey! Iba yung katangahan mo!
Ya, uwi na po.
Hintik naman nga rin. Aba, ba't kaya yung kumakay? Tanga ka.
Ya, yari na. Sasakay na nga yan, oh. Hindi na lalakad ay.
Yan, yan, dali pa sakayin.
Yari na po, uwi na, oh.